Magandang oras mga idol, nandito kami ngayon sa D B Mall. Dating D B Mall, ngayon ay Kalla Shopping Center na po ang pangalan nito. Nabenta na yata sa Kalla, pero in-check din may-ari. Andito kami nang namimili ng mga murang bilihin dito. Pero ito ay galing lahat sa China ang produkto dito. Mura lang mga damit dito, oh. Ayan, oh. Mura lang talaga ang damit dito, mga nakahanger pa. Parang ukay-ukay style. Pero brand new naman siya. Yan nga lang, sa quality parang di gaano kagandahan yung quality ng mga damit dito. Talagang galing to sa ano, China. Mura lang po, mayroong fifty, mayroong thirty-five. Yan o, mga naka-tag price pa, naka-sale pa oh. fifty, thirty ang nakalagay dyan oh. Mura lang, ayan oh. fifty lang. Mura na yan kaysa ukay-ukay, yung ukay-ukay, eh, mahal na rin eh, nasa hundred plus. Pero ito mas mura, brand new pa. Hindi pa kayo maghanap ng mga maghalukay. Kasi pag ito nakahanger na, di katulad sa yan, oh, thirty-five lang. Yung pambata, thirty-five lang ang presyo nito. Yung una, yung una kong video ay, ano lang yun, fifty lang. Ito, thirty-five lang pambata. Tapos ito dito, medyo maganda klase na kasi nakalagay new arrival. Medyo hinaw hinawakan ko, maganda quality. Di katulad nung nauna na medyo pangit yung quality, ito medyo maganda. Dito na kami sa ano. Eh, mayroon din sa kabila. May mga slacks, may mga leggings, mayroong t-shirt. thirty-five lang oh, para maway-ukay style. Yan o, nakalagay lang sa lamesa. Ukay-ukay style, pero brand new siya. Pero yung quality hindi naman masyado, ano, hindi kagandahan. Kaya nga, mura na ang presyo kasi yung quality, yung kalidad talagang. Alam ko hindi naman ito galing Pilipinas, medyo galing lang ito na galing China. Mga, karamihan na sa dito produkto galing China, yan o. one fifty lang ang slacks, panlalaki tapos pambabae. one fifty ka nga isang piraso. Action dun sa dulo, mga bag. Halos lahat, andito na yung mga ano gusto niyong bibilhin. Andito na sa baba naman kasi nito supermarket. Kaya andito ako ng video-video ba muna. Kahit walang bantay. Kasi pag nasita, itago ang cellphone. Yan o, ang daming mga dito. Daming bilihin. At saka malawak to dito sa second floor. Daming mga damit, dami lahat, andito na. Talagang ano eh. Andito na lahat yung produkto ng China. Di kayo magsisisi, makikita niyo lahat ng produkto ng